Namulat sa kahirapan ng buhay si Billy. Bagamat nagtatrabaho ang kanyang ama, kadalasan umuuwi itong lasing.
Wala na siyang gagawin kundi awayin si nanay. Pero hindi naman po siya nanakit, pero nag-aaway sila. Pero talagang pinangangambahan ko pag lasing siya is baka mapaaway siya.
Dahil sa pangyayari,
Pumapasok sa akin yung hatred. Kaya ang ginagawa ko, hindi ako masyadong lumalapit sa tatay ko.
kung ano ang ayaw ni Billy sa kanyang ama ay siya na ring ginawa niya.
Nakakalungkot, hindi naman ako proud. So malaking pagbabago kasi hindi naman ako minsan umuwi sa bahay nang hindi lasing. Tapos hindi naman ako nakakatulong sa bahay.
Nang dahil sa pagbibisyo, nagkaroon ng prostate cancer ang kanyang ama.
Unti-unti yun nag-deteriorate. Nakikita ko nahirapan ng tatay ko na tanggapin yung may sakit siya.
Sa pagkakataong iyon, may isang misyonero na dumayo sa kanilang lugar na nagbahagi ng salita ng Diyos.
Nag-invite sila na ipag-pray yung mga may sakit. Nakita ko siyang lumapit. Tapos na ipag-pray siya ng isang missionary pastor.
Dahil doon, unti-unting nakatanggap ng kagalingan ang kanyang ama. Nakilala niya rin ang Panginoong Hesus at tinanggap siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas.
Thankful talaga ako sa Lord dahil sa nakareceive siya talaga ng intervention mula sa Panginoon. Yung glory ng Lord ay pinagaling siya.
Bukod sa physical at spiritual healing, unti-unti ring hinilom ng Panginoon ang mga bisyo nito.
Iba yung pagbabagong nakita ko.
Dahil sa pagbabagong nakita ni Billy sa ama, unti-unti na rin siyang nagbago.
Nung nalaman ko, na-share nila ako doon about sa kabutihan ng Diyos, sa kapatawaran ng Diyos sa buhay, pwede tayong maligtas sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo.
Sinimulan tahakin ni Billy ang pagbabago. Iniwan niya ang pagbibisyo at sa tulong ng pagmamahal ni Jesus ay napatawad niya ang kanyang ama. Dagdag pa rito, siya ay nakasal at nagkaroon na ng sariling pamilya.
So, naging father figure na ako sa aking asawa, sa aking anak, na improve yun dahil may takot na ako sa Diyos. Dahil nakaranas ako ng pagpapatawad sa Panginoong Jesus, nalaman ko na kaya niya akong patawarin.
Napatunayan ni Billy ang isang mahalagang aral mula sa Diyos.
Thankful talaga ako sa Lord, hindi niya ako sinukuan. Naranasan ko ang paglaya at pagmamahal ng Panginoong Jesucristo sa aking buhay. Ang Diyos ay nag-reach out sa mga tao, gustong makakilala sa Panginoon.